At humarap nga sa Kongreso si Vice President Sara Duterte kahapon, pero muli itong nabalot ng kontrobersiya matapos na hindi siya mag-take ng oath dahil sa Kamara. Ano ba ang mensaheng ipinaparating ito sa publiko? Yan po ang pupuntahan ngayong umaga ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista, Professor.
Maraming salamat, Dayan, at magandang umaga sa inyo dyan lahat sa studio. Sa tanong mo, ano bang pinahihiwatig nito? Ang sagot niya ay simple. Ang pinapakita sa atin ni Vice President Sara Duterte ay siya ay isang species na iba sa ibang opisyal. Sapagkat hindi dapat siya na nagnunumpa pag siya ay nag-appear sa Congress. Dahil ang sabi nga niya, siya daw ay isang resource person at hindi witness. At ayon daw sa hindi pinublish na rules ng Kongreso ay witness lamang ang pinapatake ng oath. Sinuportahan din ito ng kanyang kaalyado na si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. So siyempre bilang isang researcher, bilang isang akademiko, nag-research din naman tayo, tingnan natin ang mga jurisprudence, ang mga batas. At nakita natin na ni minsan walang sinabi na distinction, at least pagdating sa uh, sa hearing in aid of legislation at hearing in aid of performing the oversight functions ng Congress, na hindi sinasabi ng Supreme Court na iba ang witness sa resource person, bagamat may mga sinabi sila sa ruling na mga criminal cases na kung saan yung witness iba sa accused. Pero dito wala man kasi ditong akusado. In fact, the logic is, why should there be a witness when there, this is an, a hearing that is not criminal in nature? So lahat ng taong naimbitahan dyan are resource persons. In fact, doon nga sa ruling ng Balag, isang uh, judi- uh, kaso tungkol sa hearing in aid of legislation, contempt powers ng Congress, ay ang sinasabi pa nga ng korte sa desisyon niya, witness or resource persons. In fact, dito sa pinakahuling desisyon na kung saan ay dinesisyon na ng Korte Suprema yung sinampang kaso ni Uy at ni Ong laban sa Senado noong twenty twenty-three, ay interchangeably sinasabi nila resource person, minsan, minsan witness. So there, because of that, there is no distinction. Because the nature of the hearing is in aid of legislation or in the performance of the oversight functions. So wala pang akusado dyan. Kaya nga nanunumpa. Nan, at besides nanumpa, ang ating bango, ang pangulo, ang vice pangulo, ang vice presidente, nanumpa siya nung una siya mag-appear sa budget hearing, eh hindi naman siya witness doon, siya ay resource person din. So obviously, they are just trying to play politics. She is accusing Congress of playing politics when she herself is also playing politics. Sana sa ganitong kaguluhan, sa ganitong mga posisyon, ang pinag-uusapan lang naman dito Accountability. Bakit ba kailangan tayong magkaroon ng ganitong mga hearings? Sapagkat gusto natin mag-accountable ang ating public officials. Kung ayaw pala ni Vice Presidente Sara Duterte na siya ay maging accountable, di sana hindi huwag na siyang tumakbo, huwag na siyang umupo sa mga posisyon na kung saan kailangan ng accountability. Kung pribadong mamamayan ka na, hindi ka naman gumagastos ng pera ng gobyerno, hindi ka naman siguro papatawag sa Kongreso para ipaliwanag mo kung paano ginagastos mo yung pera mo. Pangalawa, it's an issue of equality, that we should be equal. Pantay-pantay dapat tayo ang pagtingin ng batas, walang exception. At ito ang punto dito. Ang punto dito ay manghalal po kayo ng bayan. Gawin niyo ang inyong mga responsibilidad. Gawin niyo ang inyong mga obligasyon. Hindi dapat tayo naglalaro dito na pinaglalaroan natin. Sinasabi, mayroong akusasyon and so on. But then therefore, clarify. Kung sinabi naman talaga niya wala siyang ginawang kasalanan, therefore, make that as an opportunity to explain your budget utilization for the office of the Vice President. Sabi nga nila, kung wala ka naman talagang itinatago, ba't kailangan ka mag-go through this, the extent of even refusing to take an oath? Previous presidents, <laughs> you know, Joseph Estrada, Noynoy Aquino, they took an oath, and she herself took an oath when she first appeared in the Budget Committee, Appropriations Committee, sa budget hearing ng Appropriations Committee. So pakiusap natin sa mga opisyal, including the Vice President, umayos po tayo. Nanonood po ang bayan. Nanonood din ang kabataan. Huwag po natin silang turuan ng maling asal. Baka ho paglaki ng mga yan ay tularan tayo. Yan naman po ang punto de vista ngayong araw na to. Balik sa inyo dyan sa studio. Dayan.
Maraming salamat, Professor Contreras.